Hey, what's up guys? Good morning sa inyong lahat. Yun o. Tayo ay papunta na naman sa ating branch, ano? Ayan. Makulimlim na umaga guys. Time check, alas 10 ng umaga. Ayan. So, ayan, madaming tao ngayon guys. Holiday. Friday. Ayan. So, punta na tayo guys. Let's go! So, dito lang pala yung hotel natin guys. Sa tabi ng station, ano? Yun yung hotel natin doon. Ayan. Sa kabilang side. Ayan. Let's go. So yun guys, ibahin naman natin ang ating dadaanan ngayon. Dito tayo sa kabilang side. Ayan. So, let's go. So, ito naman yung view dito sa part na to guys. Mga bakanteng lote pa din. Ayan. Ito tayo doon sa kabila. Tapos tatagos tayo doon sa may papuntang mall. So yun guys. Yun o. Itong maganda dito sa part na to eh, oh. Maluwag ang parking space. Yan oh. Walang bayad. Kahit saan ka mag-park dyan. Free. Let's go. So yun guys, dito na tayo. Ayan. Ito ay sakto-sakto na dun sa mall. Ito yung ano, madami pa din bakante na lote dyan eh, oh. Ayan. Doon tayo sa kabila nadaan palagi doon. Ayan, dito naman tayo dumaan nang makita naman natin itong mga building na to dito, mga old sitwasyon dito. Wala man lang akong kitang mga lanterns dito or Christmas lights. Malamang paggabi. Kaya lang wala eh, oh. Tahimik dito guys. Tingnan natin dumaan dito mamayang gabi kung ano, maaga-aga tayo makakauwi. Yan. So, let's go guys. Yan. Medyo makulimlim ngayon. Ito ano yung mga dahon na. Yung mga eskinita dyan.
Let's go. Yun guys, may nadaanan tayong ano, mga orange. Yan, daming bunga. Tingnan natin. Yun oh. Yan. Yan, daming bunga guys. Hitik. Kaya lang di yan kinakain guys. Maasim yan ah. Maasim yan. Yan, dami oh. Over. Yun guys. Lemon pala yata ito eh, no? Ang daming bunga oh. Yan oh. Yan. Hulog na lang lahat dyan oh. Yan oh. Wow. Over. Ito naman ang bunga guys. Tsaka doon. Dami talaga. Yan guys. Lot for sale. Ayan. Lot for sale din yan oh. Guys, so may nakita akong yata yung building dito. Kailang abandon na siya, you know. Tingnan natin. Ayan oh. Take a closer look. Tignan nyo yung mga poste guys, oh. Kalilito. Fourth floor na yan ah. May ano pa sa taas. Yan. Kasi nga walang mga lindol dito kaya. Tapos yan, pag nilagyan ng mga division, mga bricks na lang, wala nang bakal-bakal yan. Ayan. Yan ang paggawa na lang building dito guys. Ito. Ay. Let's go. You know, nakita kong bar, Escobar. Ayan. Escobar. Ayan. <laughs> Let's go. Malapit na tayo guys. Yan. Ito lang sa banda doon, no. Isang kalye na lang. Tutusin. Wala bang tawidan dito? Kanan, kaliwa. Kanan tayo tumawid. Yan. Amoy. Amoy ano dito guys. Sisiga ng kahoy. Kasi mga heater. Yan, ginagamit nila mga kahoy dito guys. Mga chimenea ba? Chimenea ang ginagamit ay kahoy. Dito tayo dumaan sa gitna. Wala namang mga sasakyan. Yun o.
Gulat ako dun. Yan. Ito na yung Olympic Stadium or tawag na ito. Yan. Kadugtong na ito dun. Doon na lang tayo sa kanila doon. Let's go. Yan yung style ng mga bubong dito, guys. Oh. Bricks. Yan yung paglagay. Ayan. Yan o. So yun o. May park dito. Malaki. Maluwang. Ito yun, guys, oh. Park eh. Park. Ayan. Ito sa ganda, malinis. Tahimik. Ayan. Ayan, may mga nag-ano doon. So, yun na yun, guys, yung mall. Yun na yun. Sige. Yun na nga yun. Sa likod na lang yan. Let's go. Yun, guys, oh. Ayan. May ano dito. Art na yan, oh. Ayan, may latang na yupi. Tapos mabakal na ano, nilagay na ganyan. Oh, di ba? Yan, art na yan. Yun, oh. So, wow, maganda dito. Pagka summer to, malamang punong-puno to. Yan, oh. Kaya nag-park dito. Kaya hindi gaano nagagamit to, guys, dahil nasa ano tayo, province. Oh, putik dito. Tayo na. Yan. Napakaluwang. Let's go. So yun guys, dito na tayo. Sabak na naman ulit. Nakapagod, guys. Yan. Daming tao na naman ngayon kasi holiday pa. Tingnan natin. Ay, tumawid. Yan. Uy, Juguetos. Tingnan natin doon. Pasok tayo. Let's go.